Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tututukan ng House of Representatives ang mga isyong nangangailangan ng mas maigting na aksyon para sa patuloy na pagsulong ng ekonomiya ng bansa. Ito ang naging pahayag ni House Speaker Martin Romualdez sa naiulat na pagbagal sa paglago ng ekonomiya na pumalo sa four point three percent ngayong second quarter mula sa six point three percent noong first quarter. Ani Romualdez, isa sa kailangang bigyang pansin ang malubhang pagtaas sa presyo ng pagkain na isa sa pangunahing sanhi ng pagbagal ng ekonomiya. Anya, mahalagang matugunan ito upang masiguro ang access sa abot kaya at masustansyang pagkain. Tututukan din ng Kamara ang mga programang sumusuporta sa sektor ng agrikultura gaya ng pagsusulong sa modernisasyon sa paraan ng pagsasaka at pagsasaayos ng mga storage at distribution facility. Siniguro din niya ang mabilis na pagpasa ng pambansang budget upang mapabilis ang implementasyon ng mga programa ng mga ahensya at lokal na pamahalaan. Target din ng Kamara na palakasin pa ang mga private-public partnerships at ang mabilis na pag-release at paggamit ng Quick Response Fund. Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng mga pagyanig na may kasamang ingay na parang kulog sa Bulkang Mayon sa nakalipas na twenty-four oras. Ayon sa Philvolcs, nagpapahiwatig ito na nasa heightened unrest pa rin ang bulkan. Ayon sa Philvolcs, nakapagtala sila ng one hundred six tremor events sa loob ng seven kilometer radius mula sa bunganga ng bulkan. Tumagal ang mga ito ng mula lima hanggang labinlimang minuto. Iniulat din ng Philvolcs ang animnapu't dalawang low-frequency volcanic earthquakes, kabilang na ang apat na ashing events. Ayon pa sa Philvolcs, tuloy-tuloy pa rin ang mabagal na pagdaloy ng lava mula sa bunganga ng Bulkang Mayon patungo sa mga bulubundukin ng Bonga, Miisi at Basud. Nananatili pa rin sa Alert Level three ang Bulkang Mayon. Nagpahayag ng pagsuporta para sa kampanya ng gobyerno kontra kagutuman ang isang grupo ng mga eksperto sa pamamahala. Isang Memorandum of Understanding ang pinirmahan sa pagitan ng Department of Social Welfare and Development at ng Management Association of the Philippines o M A P para magkatuwang na ipatupad ang food stamp program ng pamahalaan. Sa ilalim ng kasunduan, tutulong ang M A P sa pagsasagawa ng mga aktibidad ng D S W D at sa pagtitimbang ng kalalabasan nito para matiyak kung epektibo ang programang ito.
Sa membership general meeting ng M A P sa Taguig City noong Huwebes, inilatag ni D S W D Secretary Rex Gatchalian sa mga eksperto ang mga detalye ng food stamp program. Ayon kay Gatchalian, tumutugma ang programa sa misyon ng M A P na isulong ang magkatuwang na responsibilidad sa pagtaguyod sa kinabukasan ng bansa. Ayon naman kay Attorney Benedicta Du Balabad, presidente ng M A P, kailangang magtulungan ang D S W D, Department of Health at iba pang ahensya para pigilan ang gutom, malnutrisyon at pagkabansot ng mga bata. Sinabi niyang mahihikayat ng M A P ang mga pribadong kumpanya at grupo na magsagawa ng sariling programa laban sa kagutuman. Sa iba pang balita, naghahanap ang bansang Jordan ng karagdagang apatnapu't tatlong libong Pinoy skilled worker. Sa pagpupulong nina Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos at Secretary General Farouk Al-Hadidi ng Ministry of Labor, ipinahayag ng Jordan na maaaring magbigay ito ng specialized work permit para sa Filipino skilled workers. Ayon kay Al-Hadidi, ito ay para mapunan ang kakulangan sa trabahador ng iba't ibang industriya sa bansa. Kinilala rin ng Secretary General ang kontribusyon ng mga manggagawang Pilipino sa ekonomiya ng Jordan. Pinuri naman ni Santos ang proteksyon at pagpapahalaga ng Jordan sa mga overseas Filipino worker. Tiniyak niyang patuloy na magtutulungan ang Embahada at Ministry of Labor ng Jordan para sa usapin kaugnay ng mga O F W. Tinatayang ninety-five porsyento ng mga O F W sa Jordan sa kasalukuyan ay nagtatrabaho sa household service sector. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account ng Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Willard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.